<laughs> <laughs> Naglakaw rame niya mga bata mo ay nagbike. Tapos Andrea ay naguna. Bugnaw pa man siya pero at least na ay adlaw na ba. Wa na ay isno. Namabulyong ni mga bataan aras balay na sulod. nang nanggawas me. Lakaw. Nag-sikil, nag-bike-bike sila. Andrea, ay hey, dong, go so fort dong, si ate narmira na dong. <laughs> Kawaldi Flink, mama Aldre. <laughs> Aldre, bet ko siya na <laughs>